Sabi niya, nakuha na ng picture yung isa doon sa nagiinuman, tapos yung iba wala.
Kaya nga sir, next time, at sa lahat ng pulis na ikinig, ang gagawin niyo po sir, kung may ID, then well and good, picturean niyo yung ID. Kasi kasama yun sa ano nyo, i-staple nyo doon sa ticket. At kapag hindi halimbawa sumipot, hindi nagbayad, then pwede nyo iakyat sa korte. Yun naman talagang procedure. Okay. Ibig sabihin, malinaw. Hindi pala ikaw yung DIWATA. May gumagamit ng pangalan mo.
Sir, sigurado po ako kasi hindi talaga ako nagpunta ng Mandaluyong. At saka nung mga time na yun, nung March 9, sobrang trending ng parisan ko, sobrang dami ng customer, pagod na pagod ako sa kaluluto pag-entertain sa mga tao nakapila. So kaya sigurado ako 100% na hindi ako yan dahil wala akong time nung mga panahon na yon para makapag-inuman kung saan-saan. At saka hindi talaga ako dito napunta sa Mandaluyong. Wala akong kakilala dito. Sa akin,